Habang hinihintay namin si Brian na magpapagupit dyan, kasi ang daming nagpagupit, dito muna kami sa katabing EO Appliance Center. Kasi titingin ako ng refrigerator. Mangungutang ako ng refrigerator. Di ba? So, papasok na tayo. So, yan yung EO. Diyan nagpagupit si Brian o dyan. So, andito na ako sa loob ng EO Appliance Center. Dito lang to sa bayan namin. At bibili ako ng, or uutang ako ng refrigerator. So, tinitingnan ko muna kung ano yung mga display nila. Mahal man ang ganong cabinet ay. At saka malalaki. Ayaw ko ng ganyan kasi walang space yung bahay ko. So, ayan yung aking outfit of the day. Meron akong nakita dito na ano, basta ano yung nakita ko dito sa kabila. Wait ha, wait. Hey, tingnan natin. Ang hinahanap ko ay ang, kasi nakahanap na ako ng refrigerator eh. Meron akong hinahanap na hindi ko mahanap. Kaya hinahanap ko. Char, char, char. Okay, so dito lakad-lakad tayo. Meron akong nahanap na, ay, ayaw ko ng refrigerator na yan kasi hindi siya inverter. Gusto ko inverter para tipid sa kuryente. So dito tayo sa kabila. Pagdating sa kabila na bahagi ng, meron akong nahanap na isang, tawag doon, isang, ano to? Isang tahian. Gusto ko magkaroon ng tahi center. Char. Tahi center. Gusto kong magtahi. Kasi ang dami kong tatahiin. Ayan, no, tahi. Ang liit ng ano, ang liit ng sewing machine. Gusto kong magkaroon ng sewing machine. Kasi gusto ko yung mga underwear ko na napunit, tatahiin ko dai. Char. So, ayan, yan na po yung refrigerator na nautang ko day. At i-ano na nila, isasakay na nila sa delivery machine. Delivery machine, delivery truck. So, yan si, sinong pangalan yan? Si Fernan na ano ko yan, kamag-anak ko yan. Same kami ng apelyido, Procurato. Ferdinand pala, Ferdinand. So, ayan yung nabili kong refrigerator. And ayan yung may-ari ng EO Appliance Center, si Madam. Na thank you so much, Madam. Pinautang ako. Oo, so punta muna tayo sa second floor ng kanilang ano, appliance center. Kasi meron akong tingnan kung mahanap ko. So dito sa second floor yung mga foam. Actually, dito pala ako bumili ng mga foam sa bahay ko. Kasi malapit lang at meron silang free delivery. Kaso lang mga malalaki yung kanilang ano, hindi kasya sa bahay ko, day. Siguro tsaka na lang pag magkaroon ako ng mansion. Mansion?
So bumaba na ako, day, para uuwi na kami at titingnan namin if tapos na ba si Brian magpagupit habang i-deliver na nila ang washing machine, ang refrigerator sa bahay. Binigyan ko ng tip si, ayan yan, si Ferdinand, Dudong Ferdinand, kasi nga mabigat yan at i-ano, ayan, tapos na pala, <laughs> ayan. Ayan si Brian, tapos nang magpagupit. Ayan, tingnan niyo yung army cut. Gusto kasi ni Brian army cut. Kasi gusto ni Brian paglaki niya magiging ano siya, police. Kaya Ma'am Mary Ann Bali, yung nag-promise na mag-sponsor sa paglaki ni Brian. Yan, gusto niyang mag-police, Ma'am Mary Ann. Okay? Sakay na.
Ay, salamat, tapos na. Tanaw diri dong Brian B. So, yan, tapos na. Pila na ingana? Kwinta?
60.
O, 60. So, ayan, tapos na si Brian. And tapos na din akong mangutang. Tapos na din akong mangutang ng refrigerator. So, nangutang ako ng refrigerator doon sa katabing establishment kasi ang may-ari doon is kamag-anak ng mama ko. And then yung nag-ano kami, nagtawag doon. Kasi naghintay pa kami. Kasi maraming nakapela. Maraming nakapila doon sa barbershop na pinag-anuhan kay Brian. Kaya naisipan ko na mangutang. Ano, nangutang ako dahil ng refrigerator. So meron na kaming refrigerator. Pinautang naman ako dahil. Okay. So ayan, medyo mainit. And dadaan pa kami sa public market kasi bibili kami ng snacks ng mga trabahante. So thank you so much. Ayan po. At kumuha ako ng ano, kumuha ako ng ibigay kay Brian para sa kanyang tawag doon, para sa kanyang kailangan. At ang yun nga, ang kinuha ko is yung binigay ni saan na siya eh? Binigay ni Ma'am Cynthia Cruz Alberto sa GCash. Pero yung part noong binigay ni Ma'am Cynthia Cruz Alberto ay ibigay ko sa mother ko. Kasi alam ko naman talaga na ganyan lang yung <laughs> kaligayahan ng mother ko. Pero yung pag napasok na sa account ko yung binigay ni Ma'am Mary Ann Bali ay hindi ko din yun ibibigay lahat kay Brian. Unti-unti kong bibigyan siya or paunti-unti na ayon sa pangangailangan niya. Kasi nga hindi din pwede na bigyan mo, ibigay mo kay lahat kay Brian kasi hindi pa siya marunong mag-budget. <laughs> Okay? So, yan si Brian. <laughs> Thank you so much. See you later. Bye.
O, di ba? Yan na ang aming bagong refrigerator. Meron na kaming refrigerator at hindi na kami maproblema ng aming food kasi makapag-stock na kami sa aming food of the day. So, ayan. This is, ano yan? Inverter and zero frost. Thank you so much.